Ang Batanes ay Hispanized na salita na nangangahulugang isla ng mga katutubo sa Basay o Batan. Sila po ay mas kilala natin ngayon bilang ang mga Ibatan na kanila ring lengguwahe. Kaisa sila sa marami pang mga tribo na nananahan sa probinsyang ito. Ang mga islang naririto ay naging resulta ng mga volcanic activities ng Mahatao Volcano, Mount Matarem
at Mount Iraya.
Milyong taon na ang nakalilipas. Kilala ang mga katutubo nito bilang ang mga batikang mangingisda at manlalayag. Sila ay pinamumunuan ng Mangpus, tawag sa kanilang leader o pinuno na tinutulungan naman ng Mapulon o pangalawang pinuno. Ang kanilang mga bahay noon ay nasa tabi ng mga idyang o cliff fortresses. Ayon sa mga archaeologist, itinuturo na ang mga ninuno nito ay ang mga Austronesians na nagmula sa lugar ng Formosa na ngayon ay bansang Taiwan. Isa ang Batanes sa mga probinsya na bumubuo sa Cagayan Valley Region o Region 2. Aksidenteng napadpad dito si Captain Jirobei ng Japan taong 1668. Binisita rin ito ng mga Spanish missionaries. Tinawag naman itong Duke of Grafton's Isle noong 1687 ng English navigator na si William Dampier. Pero nang itatag na ito noong June 26, 1783 sa pamamagitan ni Conde de la Conquista de Batanes, Gobernador General Jose Vasco y. Vargas ay tinawag nila ang lugar bilang Provincia de la Concepcion. Hango sa pangalan ng kanilang unang naging patron na si Nuestra Señora Inmaculada Concepcion. Si Josep Huelva y Melgarejo ang unang provincial governor nito. Bumaba ito sa pagiging bayan taong 1799 dahil sa problemang pinansyal at pinamunuan ito ng isang Cagayano na si Valero Bermudez bilang alkalde mayor nito. Nagbalik sa pagiging provincial status sa leadership ni Governor Fernando de la Cuevas taong 1855 kasabay ng pagbubukas ng ecclesiastical mission para sa bayan ng Itbayat. 1900, naging bayan ulit ito. 9 na taon ang lumipas at nang dahil sa probisyon, noong 1909 ay nanatili na ito sa pagiging probinsya hanggang sa ngayon. Ang Batanes Province po ay binubuo na ngayon ng 6 na munisipalidad at 29 na mga barangay nito. Ang sentro o ang kapitolyo nito ay ang bayan ng Basco. Welcome po sa Nung Araw! Dito ating susubukang alamin ang pinagmulan ng lahat ng mga kasalukuyang bayan sa makasaysayang probinsya ng Batanes.
Basco. Magkasabay na itinatag ang probinsya ng Batanes at ang bayan ng Basco taong 1783. Hango ang Basco sa apelyido ng Conde de la Conquista de Batanes na si Gobernador General Jose Basco y Vargas. Ito ang naging political at ecclesiastical center noon. Nasa pangangalaga pa nito ang bayan ng Mahatao. Maliban sa Basco ay tinatawag din ito ngayon bilang ang mainland Batanes. Binubuo ito ngayon ng kanyang anim na mga barangay. Ang Santo Domingo de Basco Church ay dating ginawa sa mga light materials. Si Santo Domingo ang kanilang patron na itinaguyod ng mga paring Dominikano. 1795 nang sinimulan ang paggawa sa simbahang bato nito hanggang sa makumpleto taong 1814. Dating kagubatan ang lugar na ito. Protektado ang mga residente ng mga Idyang mula sa salitang Ibatan na Idi o Idyan na ibig sabihin ay mountain fortresses at hometown na nagsisilbing watchtowers nila noon laban sa mga kaaway. Ang mga residente ay pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at pangingisda ang ikinabubuhay noon. Isa ang bayan na ito sa sinakop ng mga Hapon noong panahon ng digmaan. Itbayat. Tinawag na Prince of the Oranges Island ni William Dampier ang lugar na ito noon, marahil ay dahil sa kulay pulang lupain nito. Ang bayan na ito ay nagtataglay ng pinakamalaking land area sa buong Batanes Group of Islands at pumapangalawa naman sa Basco in terms of population. Binubuo ito ngayon ng lima nitong mga barangay. Itbayat ang pinakahuling bayan na narating ng mga misyonerong pari dito sa Batanes. Sinasabing makapal na kagubatan at malalayo ang pagitan ng mga bahay nila dito noon nang marating ito ni Father Francisco de Paula Esteban taong 1799. Itinatag ito bilang bayan noong 1853 ni Father Vicente Araujo kasabay ng kanilang magiging simbahan na gawa noon sa kahoy at cogon grass hanggang 1858 sa patronato ni Santa Maria de Mayan. Ivana. Dati na itong may pangalan na San Jose de Ivana na itinatag noong 1784. At mula noon ay nasa ilalim na ng pangangalaga nito ang mga bayan ng Uyungan at Sabtang. Ayon sa nakuhang dokumento mula kay Kapitan Jerobey, noong mapadpad sila sa lugar na ito ng kanyang crew ay tinawag nila itong Sekina. Nagkaroon ng gera ang mga taga rito at mga taga Mahatao noon kung saan marami ang namatay at nasugatan sa magkabilang panig. Ang pangalang Ivana ay may ibig sabihing mabuti ang Panginoon o ang regalo mula sa kalangitan. Una itong narating ng mga misyonerong pari noong 1686, ngunit naunsyami nang mamatay ang dalawa sa kanila. Dito rin sa Ivana unang dumaong ang mga Kastila bago itatag ang probinsyang ito. Si Father Baltazar Artigues ang unang naging kura paroko nito. Isa siya sa nagpasimula ng mga tulay, paaralan at ang simbahan ni San Jose na pinatibay namang lalo ni Father Fabian Martin nang siya na ang humalili dito. Mahatao!
Ang Mahatao ay tinatag noong 1783 at naging bayan taong 1787 nang magkaroon na ito ng sapat na populasyon at kakayahang pamahalaan ng sarili. Pinaniniwalaan na dito unang nanirahan ang mga Austronesians at namuhay sa pangingisda, pagtatanim at pangangaso. Minsan na itong tinawag na San Carlos de Mahatao dahil sa kanilang patron at pagkakakilanlan ng kanilang simbahan. Ang San Carlos Borromeo Church ay isa sa ating mga national treasures na ipinagmamalaki ng bayan ng Mahatao. Dito sa Rockway D, napadpad sina Kapitan Jerobey at kanyang pangkat na naging mga alipin ng mga katutubong Ivatan. Sila ang nagsulat at naglarawan ng buhay sa Batanes mula 1668 hanggang 1670. Makata ang tawag nila sa bayan ng Mahatao noon. Sabtang. Ang bayan ng Sabtang ay ang pangatlo sa may pinakamalaking land area at bilang ng tao dito sa Batanes Province. Ang pangalan nito ay nanggaling sa kanyang mga natibo, ang mga Isabtang. Sapilitang dinala ang mga taga-Sabtang at Buhos sa Ivana at sila'y dinala sa San Vicente at San Felix taong 1785 upang madali silang mapamunuan ng mga Kastila. Nang mabinyagan na ang mga katutubo taong 1825 ay nagbalik sila sa lupang tinubuan. Ngunit tulad ng napagkasunduan, hindi na sila sa Burol tumira kundi sa Kapatagan para madaling mamonitor ng pamahalaang kolonyal. 1839 nang umiral na ang pamamalakad sa bayan ng Sabtang na pinamunuan ni Gobernador Silio Bartolome Cocop. 1844 nang i-reestablish ang bayan at itayo ang simbahan ni San Vicente Ferrer sa leadership ni Father Antonio Vicente. Sa 19 years niya rito ay nakapagpatayo rin siya ng kumbento, eskwelahan na para lamang sa mga babae at kanilang town hall. Uyungan. Ang pangalan ng Uyungan ay nangangahulugang Where the Water Flows. Ito ay dating baryo lamang noon ng Ivana. Bagamat nag-e-exist na ito noong panahong maging probinsya ang Batanes, ay March 1, 1909 lang ito naging independyenteng bayan. Ang mga residente nito ay expert fisherman at farmers. Meron na itong apat na mga barangays sa kasalukuyan at pinagsisikapang itaguyod ng maliit nitong populasyon. Ito ang pinakahuling naitatag na bayan sa probinsya ng Batanes dahil sa mahirap itong ma-access at ito ay hawak ng makapangyarihang mangpus nila noon na may ngalang Panaw. May sarili itong form of government sa kanyang panahon. Sa barangay Minabu, naganap ang kauna-unahang misa sa Batanes noong 1668. Ang simbahan ni San Antonio de Florencia ay ipinatayo ni Father Fabian Martin sa kanyang termino mula 1844 hanggang 1878.
Kung hilig niyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.